Nangyari na rin ang pinangangambahan ng marami sa gitna ng panibagong resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre. Sa pagkakataon kasing ito, nagbanggaan na ang mga barko ng Pilipinas sa China.
Ayon naman sa isang eksperto, oras na para magpasaklolo ang Pilipinas sa Amerika. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Sapul sa video ng Armed Forces of the Philippines ang pagbangga ng dambuhalang barkong ito ng Chinese Coast Guard sa maliit na resupply boat na MV Unaizah May 2 sa West Philippine Sea kahapon ng umaga. Ang Unaizah May 2 ang isa sa dalawang bangka na inarkila ng AFP para maghatid ng supply sa BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, nangyari ang insidente pasado alas 6 ng umaga kahapon. Ang Chinese Coast Guard na humarang sa kanila kahit nasa loob sila ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bukod sa resupply boat, sapul din sa aerial shot na ito ang pagbangga naman ng isang Chinese militia ship sa likuran ng barko ng Philippine Coast Guard na umi-escort sa resupply mission. Gayunman, nakalusot pa rin ang Unaizah May 1 na nakapaghatid pa rin ng supply sa BRP Sierra Madre. Agad namang kinundina ng National Task Force for the West Philippine Sea ang dalawang insidente na tinatawag na mapanganib, irresponsable at iligal ang ginawang pagmaniobra ng mga barko ng China. Malinaw raw na paglabag ito sa international law at maging sa 2016 Arbitral Award na nagpapawalang bisa sa pagkamkam at mga iligal na aktibidad ng China sa lugar. Para naman sa maritime expert na si Attorney Jay Batongbacal, inasahan na niya ang banggaan dahil matagal na tayong paulit-ulit na ginigitgit ng China tuwing naghahatid ng supply sa Ayungin Shoal na tinatawag naman nilang Renai Reef.
Pinapakita din po niyan na talagang ang China, nananadya po yan para nga takutin tayo na umalis na dun sa ating lugar, no? So hindi tayo dapat matakot.
Sa kabila ng paulit-ulit na harassment ng China, iginiit ni Batongbacal na hindi dapat patulan ng Pilipinas ang pagiging agresibo ng China. Pero pwede raw tayong maningil ng danyos kung masira ang mga barkong binangga nila. Panahon na rin daw para kausapin ng gobyerno ang Amerika para bumalangkas ng kaukulang hakbang tuwing hinaharas ang mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Bali po, meron naman tayong Mutual Defense Treaty, pero ito po ay hindi po ito yung issue ng triggering the treaty, no? Dahil yung treaty po ay in effect naman eh. So walang katanungan na ito ay applicable, no? Ang dapat ngayong mangyari ay pag-usapan natin ang nating treaty ally gaya ng US kung ano magiging proportional response diyan sa mga ganyang klaseng insidente, no? At yung response na yon, hindi naman necessarily na bakbakan yon, maaari din yun mga economic, mga diplomatic and other sanctions.
Hindi na bago ang insidente ng panghaharas at panghaharang ng mga barko ng China sa ating mga barko kahit nasa loob ng ating exclusive economic zone. Kaya ayon kay Batongbacal, tama ang ginagawang pagsasapubliko ng Coast Guard sa mga ganitong insidente para maipakita sa buong mundo ang iligal na mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.